Ano, 14.
Diin ang 14?
Sa may hari sa ano, sa may, ano pa kani?
O, 14?
Mall, oh.
Kay pirang pamasahe niyo? O, pirang kwarta niyo?
Para nito, 120 rito na.
Kay diin man hali ang kwarta mo?
Ano ulit pa, no? Ang pinadala sa amin ay para sa 3,000.
Oh.
Tapos, pangayad ko ang 300. Kuha man niya may 150 kay gas. Tapos, nagpalengke man ako dito diyo. Para sibuyas, bawang.
Na kay paghali mo, wara man sulod.
May mga sulod ko, may, ang biyakal ko man lang, bawang, sibuyas, mga sinunod. Mantika, mga
Na kay naghatag ka pa kan Milford.
Okay siya, may kay sabi ko, hakuton mo Milford ang kuha, dapat 100 lang ang ihatag ko. Pagpagas ni Milford, 150. Sabi ko na, mami.
Ano hagol? Binahatagan ko yan to.
Oo. Singgas pa?
Oo.
Kaya, may tuwa sa balay. Tapos, ang 60 sa ito na 3,000, nabawas man ang 60 kan Lovely. Kay, kuan.
Halo na.